Paano nga ba maghanap ng amo dito sa Hong Kong, especially kung ikaw ay terminate? Lalo na ngayon na trending si Kabayan, yung nang biktima kuno ng ating mga kapwa kababayan natin dito na naghahanap ng amo. For awareness lang po. Ito ay based lang sa experience ko since ako po ay na-terminate na rin ng dalawang beses. Kapag ikaw po ay hinihingian na ng pera, ay mag-isip-isip ka na. Pag ikaw ay naghanap ng amo dito sa Hong Kong, hindi ikaw ang magbabayad ng processing fee, kundi yung amo po ang magbabayad. Pag nanghingi na sa'yo ng pera yon, yun na yung mga fixer. Pero malabo po kasi yon na magkakaroon ng, let's say, kamag, katulad na sinasabi ni ate na kuno daw ay may kamag-anak sa immigration, parang malayo yun sa katotohanan. Ngayon, kung halimbawa naman nasa agency ka, hindi pa rin ikaw magbabayad ng pera doon kasi yung amo pa rin ang magbabayad ng processing mo. Ang kaibahan lang, ikaw ang naghanap ng amo tapos dinala mo sa agency. Maliit lang yung charge na ibabayad ng amo kasi ikaw yung naghanap ng amo para sa sarili mo. Kumbaga binigyan mo sila ng extra income. Pero pag ang agency ang naghanap ng amo para sa'yo, malaki ang babayaran ng amo mo. Sila ang naghanap para sa'yo, kaya ang, yung babayaran ng amo mo doon is yung normal fee na binabayaran ng isang among naghahanap ng katulong. Ngayon, kung ikaw, kaya mong ilakad yung papel mo, ikaw na mismo maglakad sa immigration, sa consulate, maliit lang ang babayaran ng amo mo. Na po kasi based experience ko, ako po ay na-terminate sa amo ko kasi nga nag-U K sila. Ako ang nag-ayos ng papel ko nung ako ay nag-apply sa Sai Kung. Visa to immigration to consulate. Ang amo ko po ay nakagastos lang ng wala pang dalawang libo. Ay ma-terminate sa Sai Kung after eight months, terminate po uli ako ha. And then ang amo ko po wala pang ginastos uling dalawang libo and then ang visa ko po lumabas in two weeks lang. Pag nate-terminate kasi tayo, para madali tayong makahanap ng amo, kailangan nating referral. Ngayon, para naman ma-approvean yung ating visa sa pag-apply natin sa immigration, ang kailangan natin doon is release. Release paper, ano ba yung nakalagay doon, bakit kanya tinerminate, anong reason. Ka palang magbabayad sa immigration ng mga kailangan mo. Ngayon, kung sa agency, sa agency ka magbayad, pero hindi ka pa rin po gagastos. Amo po ang gagastos, hindi po tayo. Kung ikaw naman ay no choice na, running of time na, mauubos na yung fourteen days mo, ah, kailangan mo na talaga mag-agency para kung uuwi ka man ng Pilipinas at doon ka waiting visa, eh meron kang contact na agency para hindi ka ngangang naghihintay lang doon, yung pala, eh nag-back out na yung, ah, amo mo. At least mahanapan ka ng iba ng agency mo. Kaya nga po pag ikaw ay mateterminate at ikaw ay fourteen days, medyo maging agresibo ka na. At the same time, maging smart ka sa paghahanap ng amo. Huwag ka masyadong demanding kasi terminate ka, kailangan mo amo. Kung umuwi ka ng Pilipinas, on the way nagpa-process na yung papel mo. At baka pag sinuwerte-swerte ka pa, di pa natatapos yung fourteen days mo, eh meron ka na agad visa. Lalabas man ang visa mo, nandito ka pa, ah, pwede kang hindi muna umuwi ng Pilipinas, nasa pag-uusap yon ng inyong bagong amo mo, nag-work ka muna sa kanila ng ilang buwan, and then pag nasettle na, saka ka uuwi ng Pilipinas. Kung paano ang ticket, either sagot mo o sagot ng amo mo. Depende na yon sa pag-uusap nyo.
Ngayon, kung finish contract ka, ganun pa rin ang way ng paghanap ng amo, fourteen days, makahanap ka. Pero yung kumbaga yung chance talaga is, maganda lang yung talaga yung chance mo na makahanap ka kasi nga finish contract ka, maganda yung record mo. Kailangan mo pa rin ng uh, release paper at saka referral. Ang issue na sa Pilipinas ka mag-wait ng visa. Ako kasi dito mismo ako nag-wait ng visa. Terminate kasi ako, may fourteen days akong natitira. So, uh, in the second day pa lang may amo na agad ako. Kaya tumatakbo yung fourteen days ko, nagpa-process yung visa ko. So, lumabas ang visa ko, hindi pa na, in two weeks lang. So, parang nagtuloy-tuloy na rin since pandemic nga din noon, kaya hindi na rin ako umuwi. So, umakyat na lang ako sa amo ko, which is hindi yun pwede, pero syempre nasa pag-uusap na lang yon. At yun ay huwag kang pakalat-kalat kung saan-saan kasi nga baka ma-check yung I D mo ng mga pulis. Ngayon, may ibang version naman na ikaw ay uwi ng Pilipinas, dun ka waiting visa. Yun medyo, medyo delikado yun. Baka mamaya last minute biglang mag-back out yung amo mo. So, ganun yung mangyayari doon sa trending video ngayon. Ako, yung sinasabing uuwi siya ng Pilipinas, babalik siya dito in three weeks. Ang magiging reason kasi doon, sabi nag-back out ang amo. Kaya wala na siyang habol kasi nasa Pilipinas. Kaya yun ang nakakakaba kapag ikaw ay waiting visa sa Pilipinas. Kaya mas maganda kapag ikaw talaga ay na-terminate at wait, magiging waiting visa ka sa Pilipinas, dapat meron kang agency na contact. Para kung sakali man magbabago yung utak ng amo mo, yung agency may bibigay sa yung bago. At kung iyan naman ay yung direct na nakilala mo o recommended ng kaibigan mo, at least meron kang kaibigan na contact. Iwasan talaga nating maniwala sa mga tao-tao lang. Parang malayo talaga sa katotohanan niya. Ano, kapag ikaw hinihingian na ng pera, ay maging matalino ka na lang. Sa kayang pagpapapirma ng kontrata, harapan dapat kayo ng amo mo. Kung may agency man, pirmahan pa rin kayo, harapan kayo ng amo niyan. Ang interview niyan, kailangan harapan pa din sa puro call kasi pwede mangyari sa call lang. Kahit yan pa ay direct hired or recommended sa'yo ng kaibigan mo o agency pa rin yan, harapan pa rin ang interview, harapan ng pirmahan. Huwag agad maniwala sa simpleng tawag lang. Pwedeng maraming mangyari. Kaya maging matalino po tayo. Lalong-lalo na kung may issue na ng pera, nanghihingi na ng pera, ay malayo na sa katotohanan yan. Maging matalino tayo, di ba, Silo?
Ha?
You say yes.
Yes.
Oh, yan. Bismarck. Say yes.
Yes. Yes.
Maging matalino po.